Hello, hello mga katigeng. Ito yung dream car ng asawa ko na ditadyak. <laughs> Sabi ko tida, di, di, dipadyak. Kasi may ipapakita ko kanina, ay mamaya, kung bakit di, ditadyak. <laughs> Ditadyak yung ano, yung binili niyang ano. Ito, nagustuhan niya kasi ang daming ano, ang daming ang daming features niya. Ang daming features. Eh siyempre, eh, mamahalin kaya may maraming features eh. Ito yung ano, ito yung likod niya. Ayan. Uh, hybrid, yung H na maliit doon. Ibig sabihin niyan hybrid, all-wheel drive. Kaya sabi ko kahit mamahalin yung gasolina niya, hybrid naman, eh konti lang. <laughs> Konti lang. <laughs> Kasi ako ang tagabili ng gasolina, kaya sabi ko <laughs> ito na hybrid ng bilhin mo para ano, para makatipid-tipid ako sa kabibili ng gasolina kasi ako, ako ang tagabayad ng gasolina namin. Kaya ito, kaya sinabi kong tipadyak, ito nga pala yung ano, patayin mo natin yung ilaw niya. Di, pa, bago natin ipakita yung dipadyak, kung bakit dipadyak. Ito, dipadyak kasi. Kasi pag yung paa lang, itatadyak mo lang yung paa mo na ganoon, ayan, nagbubukas na siya. Kaya sabi ko, ah, dipadyak, dipadyak sa sasakyan. Bumili kami kasi ng, ano, ng pagkain ng Ebon. Ganon din, pag isasarado mo, papadyakan mo lang. Kasi kung may hawak ka kasi, kailangan, eh, hindi mo, kailangan dipadyak. Kasi hindi mo, ibababa mo muna yung inahawakan mo bago mo bubuksan dito. Pero pwede rin buksan dito. Ayan, pwede rin buksan dito. Ayan. Kung wala kang hawak. At saka pag sumasakit yung paa mo sa ano, sa at saka meron din itong ano, saraduhan. Ayan. Kaya dalawa. <laughs> Dipadyak at saka ano. <laughs> Tinatawanan ako ng asawa ko kasi mga mga ganyang ano features, alam ko na yan eh. Alam ko na yan, dami yung mga features features nito, mga sasakyan, alam ko na yan eh. Kasi nababasa ko naman eh, na, na ano naman eh, naririnig ko naman sa mga ano eh. Kaya lang may features ito na nagulat ako. <laughs> Sabi ko nung ano, nung na, ano ko yung ano, <laughs> yung features kasi pagpapatayin mo pala yung ano, yung makina o andarin mo yung makina, Pagpapatay mo yung makina, ipopos mo, yung, yung upuan mo kasi umaatras ko sa umaatras ko sa. At saka itong, itong manubela pumapasok dito. Kagaya nito. Patayin natin. Ayan, pumapasok siya. Ayan, dumidikit siya doon. At saka yung upuan naman umaatras din. Ganon din pag ano, pag pag iyon mo, pupunta doon sa kung anong nakaset sa'yo. Ayun. Nakaset sa'yo na ano, tatlong tao yung nakaset ng ano, kung ano yung timplada mo, doon siya pupunta. Kaya aabante ito, ito lalabas din ito. Tataas ng konti o bababa ng konti. Yun ang ano niya. Yun ang hindi ko hindi ko alam na ano na features noon. Kaya nagulat ako nung pinatay ko, eh, umaatras na ako. Akala ko umaatras na yung sasakyan. Kaya sabi ko, eh, eh. <laughs> At saka ito ito ang hindi ko na na ano na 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 parang na-search o ano naman. Kasi ito parang joystick lang ito, hindi umaalis yan. Kagaya ng mga sasakyan na, na sasakyan namin na ano, ordinary, yung Accord ko, ibababa mo ito, maiiwan diyan. Ito, ibaba i, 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 ibaba mo, babalik din. Parang joystick lang ito. Joystick lang yan. At saka ito yung ano niya, yung nagustuhan ko kasi, uh, may eco siya, may normal. Sinubukan yung sport. Eh masyadong tarantado, mas tarantado pa sa akin. <laughs> Kaya sabi ko, ay hindi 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 ilalagay yung sports kasi tarantado. Sabi ko. Kaya ngayon, ako muna ang mag, mag ano, mag-break in. Kasi yung asawa ko sabi niya, eh natatakot pa daw. Kasi hindi niya alam yung ano, dahil ako naman, hindi ko naman ano, eh, tuturuan mo ako, sabi ko, oh, sige tuturuan kita. <laughs> Sabi ko, sabi ko naman sa kanya, pare-pares lang yan. Lahat, lahat ng sasakyan pare-parehas yan. Kung nasaan yung preno, nasaan yung yung wiper, nasaan yung signal, yun din. Sa, nasa, nasa, ang signal nasa, nasa kaliwa palagi yan, sabi ko. Kaya ngayon, ako muna. Okay, dokie mga katigang. At saka may features pa na hindi ko ano, hindi ko lang kailangan. May moon, may moonroof siya. Eh sa akin yan, wala walang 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 ano yung moonroof na yan. Walang silbi sa akin yan. Paek-ek lang yan. <laughs> Okay, dokie mga katigang. Bye-bye. Ito, tingnan natin yung ano <laughs> yung side niya yan. Usong-uso yung ganyang style. Kahit anong brand, mga mga Acura, mga mamahaling sakyan, lahat yan, mga mga ano, ganyan ang ang ano ang style, naggagaya-gayahan. <laughs> Kaya ngayon, ngayon magpapaalam na at ipapasok ko na at marami pang gagawin sa bahay. Last day, days off ko ngayon, kaya ngayon ah, kailangan tapusin na yung lahat ng ano, mga kailangan tapusin, pero hindi ko matatapos. Okay, okay, bye-bye mga katigang. Kita kita.